Hello again, everyone! Pauwi nga namin kahapon galing pagsamba ng mga 11:30 ay medyo malakas-lakas na nga yung hangin. Dumaan pa nga muna kami sa pamilihan para bumili na ng mga ulam. Dahil 11:30 na nga ay nagluto na lamang kami ng mga pangmadaliang ulam. Nagprito nga yung kapatid ko ng bologna at nagluto din ako ng sitaw. Bale, pinakuluan ko na lamang ito at isasawsaw namin sa bagoong na may kalamansi. Tawag nga namin dyan na mga Ilocano ay salad. Nung makaluto na nga kami ay kumain na rin kami agad ng aming pananghalian. Tapos nga namin kumain ng pananghalian ay nagligpit na rin kami ng aming mga pinagkainan at prepare ko na nga rin yung mga iluluto para sa gabi. Habang busy nga kami ay ito naman yung pamangkin ko at pasayaw-sayaw lang. Sabi pa nga niya kapag babaha daw ay magsiswimming daw sila ni ate. Tingnan mo nga naman kung gaano ka-inosente yung mga bata. At ito nga yung niluto ko para sa aming hapunan, adidas o paa at ulo ng manok. Bandang 5 o'clock nga ng hapon, kami kumain ng hapunan dahil alam ko na tatanggalin na naman yung power ng kuryente namin. Madalas kasi talaga kapag may bagyo ay tinatanggal na nila yung power ng kuryente. Madalas kasi dito kami kumakain at nagluluto dito sa may kubo sa likod ng bahay. Ang 6 o'clock nga ay nagkulong na nga kami sa bahay at yan na nga rin yung sitwasyon ng mga oras na yan. Lumakas pa yung hangin at may mga pag-ulan na. Lamang, stay safe everyone!